Ngayong araw, may dala akong kwentong hindi lang basta pampainit ng damdamin, kundi isang paglalantad ng katotohanang madalas nating itinatago. Kwento ito ni Mark, isang lalaking palaging nasa likod ng biruan at inuman, pero sa ilalim ng pagiging tropa, may lihim siyang pagtingin sa isang taong hindi dapat. Isang kwento ng tahimik na pagnanasa, ng pag-aalinlangan at ng takot na sirain ang pagkakaibigang mahalaga. At ang tanong na paulit-ulit sa isip, paano kung ituloy natin? Na laging nauuwi sa hindi pwede. Simulan na natin. Kuya Will, I'm Mark. I'm 30 years old. May itsura at disiplinado sa katawan. Hindi man sobrang batak, pero halatang inaalagaan ko ang sarili ko. Isa akong security guard sa isang pribadong compound sa Laguna. Dito ko nakilala si Raff, pamangkin ng may-ari. He is 21 years old. Gwapong-gwapo siya, matangkad, may appeal, at kahit anong isuot, parang laging handang sumabak sa adventure. May angas siya pero hindi bastos. Yung klase ng lalaking halatang may pinagdaanan at may lalim ang bawat kilos. Pareho kaming mahilig uminom. Madalas kaming magkwentuhan sa gabi sa likod ng compound, sa maliit na kubong tambayan. Minsan kasama ang iba naming kasamahan, pero kadalasan, kaming dalawa lang. Kwentuhan hanggang malasing. Mahilig siyang magkwento tungkol sa mga babae niya, kung paano sinasabayan siya sa bisyo, kung paano siya hinahabol ng mga ex niya. Tuwing ikinukwento niya yon, napapangiti ako. Pero sa likod ng ngiti, may kirot. Kasi sa totoo lang, gusto ko siya. Discreet ako at alam niya yon. Pero hindi siya naiilang. Para sa kanya, tropa lang kami. At ayokong sirain yon. Kaya kahit gustuhin ko man, pinipigilan ko ang sarili ko. Hanggang sa isang gabi, sobra kaming nakainom. Parehong lasing, pero siya ang mas malala. Niyaya ko siyang maglakad-lakad sa labas ng compound para magpahangin. Sa gitna ng dilim, naramdaman ko ang init ng balikat niya sa tabi ko. Bigla siyang huminto at bumulong. "Pre, alam mo ba, ang sarap mong kaibigan. Hindi ka nangiiwan." Tumawa ako, pero ramdam ko ang bawat tibok ng puso ko. "Eh, ano naman yon?" Tumingin siya ng diretso, tingin parang may gustong sabihin pero may takot. Tapos bigla niyang sabi, "Kung hindi lang sana tayo lalaki." Napatigil ako. Hindi ko alam kung biro lang o seryoso. Pero bago pa ako makapagsalita, tumawa siya at nagkunwaring sobrang lasing. Pero alam ko, May ibig sabihin yon. At sa gabing iyon, habang pabalik kami sa compound, naramdaman ko, hindi lang ako ang gustong sumubok. 2 linggo matapos yon, may nagbago. May iba sa tingin ni Raff. Hindi na siya yung dati na walang pakialam. Ngayon, tuwing nagkikita kami, may agam-agam sa mata niya. Pero tahimik siya. Ako rin, may takot. Hanggang isang gabi, habang mag-isa ako sa kubo, dumating siya. May dalang dalawang bote ng beer. "Tagay tayo, pre," sabi niya. Tahimik sa simula, hanggang sa ibinaba niya ang bote at huminga ng malalim. "Alam mo ba kung bakit palagi akong nandito sa compound?" "Eh, di dahil pamangkin ka ng boss?" Biro ko. Tumawa siya, mahina. "Hindi, kasi dito ko lang nakakalimutan ang lahat." Ramdam ko ang bigat ng boses niya. May pinagdadaanan pala. Problema sa pamilya, utang, at pressure na maging tunay na lalaki sa mata ng ama. Habang nagkukuwento siya, lumapit ako. Hanggang nasa harap ko na siya. Tiningnan ko ang mata niya. Madilim, malungkot. Hinawakan ko ang kamay niya. Hindi niya inalis. "Hindi mo kailangang mag-isa," bulong ko. Hinila niya ako palapit. Ramdam ko ang init ng hininga niya. Pareho kaming nanginginig. Mark, hindi na niya tinapos. Ipinilit niyang nilapit ang labi niya sa akin. At doon, sa gitna ng dilim at katahimikan, natikman ko ang lihim na matagal ko nang pinangarap. Pero kinabukasan, parang walang nangyari. Normal si Raff. Nagbiro, nagtawa, parang wala lang. Pero alam kong may nagbago at hindi na kami pwedeng bumalik sa dati. Lumipas ang 2 araw, tila normal lahat. Pero may mga sandaling bigla siyang tatahimik at mapapatingin sa akin. Ayaw naming pag-usapan, pero pareho naming hindi makalimutan. Isang gabi, habang nagra-round ako, nakita ko siyang mag-isa sa likod ng gym. "Anong ginagawa mo rito?" "Nag-iisip," pilit ang tawa niya. Umupo ako sa tabi niya, tahimik kami. Hanggang bigla niyang sabi, "Hindi ako makatulog." "Bakit?" Tanong ko, kahit alam ko ang sagot. "Alam mo na." Hinawakan ko ang balikat niya, pinaharap ko siya sa akin. Mainit ang tingin namin sa isa't isa. "Kung ayaw mo na, sabihin mo lang," bulong ko. Pero imbes na sagot, hinila niya ako. At doon, sa gitna ng dilim, nag-init ang lahat.
Pagkatapos ng gabing iyon, hindi na kami nakapagtago. 2 araw kaming hindi nagkita. Umiiwas si Raff. Ako rin, litong-lito. Sa ikatlong gabi, bumalik siya sa kubo. 2 bote ng beer ang dala, gaya ng dati. "Uupo ka ba dyan?" Tanong niya. Tumango ako. Umupo siya sa tabi ko. May distansya pa rin. Tahimik. Hanggang sa nagsalita siya. "Hindi ako tulad mo," ani niya, hawak ang bote ng mahigpit. "Hindi ko alam kung ano to para sa akin." "Hindi mo kailangang lagyan ng pangalan," sagot ko. Tumango siya, mabigat ang tingin. "Pero hindi pwedeng walang patutunguhan, Mark. Ayoko ng ganito. Yung nagtatago tayo, lalo na sa sarili natin. Masakit marinig yon. Alam kong totoo, pero masakit pa rin. Anong gusto mong mangyari?" Tumitig siya sa malayo. "Ayokong mawala ka, pero hindi ko kayang itago to habang buhay, lalo na sa pamilya ko." Ramdam ko ang lamig sa dibdib ko. Naiintindihan ko, pero ang sakit pa rin. Kung ganon, hinawakan ko ang kamay niya. "Hindi na natin uulitin. Pero hinding-hindi kita pagsisisihan." Tumingin siya sa akin. May lungkot at pasasalamat sa mata. "Sobrang swerte ko sa'yo, pre." Tumawa ako kahit may kirot. "Oo, swerte ka nga." At doon, sa ilalim ng mga bituin, napagdesisyonan naming itigil ang lihim. Hindi na kami nagkikita ng kami lang, pero kapag nagkakasama, may mga tingin pa rin. Mga ngiti na kami lang ang nakakaintindi. Minsan, kapag lasing siya, hahaplusin niya ang braso ko at magbibiro. "Miss ko na yung beer natin sa kubo." Ngumingiti na lang ako kasi pareho naming alam ang totoo. Pero hanggang doon na lang. Dahil minsan, ang pagmamahal, hindi kailangang maging tayo. Minsan, sapat na ang maging alaala, isang lihim na kailanman hindi malilimutan. Salamat, Mark, sa pagbabahagi ng kwento mo. Totoo nga, minsan sa pag-ibig at pagkakaibigan, hindi laging madali pumili. Pero sa dulo, ang respeto at pagtanggap ang tunay na sukatan ng pagmamahal. Hindi lang kung ano kayo, kundi paano nyo pinili ang isa't isa. O hindi. Sa tingin nyo ba tama ang naging desisyon nila na itigil ang relasyon para sa pagkakaibigan?
Kung kayo yung nasa sitwasyon nila, isusugal nyo ba ang friendship para sa love? Kung may kwento kayong katulad nito, i-share nyo sa comments. Gusto naming marinig yan. Kung tumama sa inyo ang kwentong to, like nyo na rin tong video. At huwag kalimutang mag-subscribe para sa mas marami pang kwentong tagus sa damdamin. Kita-kits ulit sa susunod na kwento.